Hello guys! So ito ang ating topic for today. Easy to get ka ba? Ito yung mga iniisip ng mga kalalakihan kapag ang mga galawan nyo ay mga ganito. So, kung alam mo na ganito ka, panoorin ang video na ito. So without further ado, whoops, disclaimer muna tayo. Alam ko na marami ang tataas ang kilay dyan. Marami ang hindi sang-ayon sa mga sasabihin ko. Pero ito ang totoo. Ito yung tumatakbo sa isipan ng mga kalalakihan kapag ito yung mga pinaggagawa nyo. Maaring sasabihin nyo sa amin na mga judgmental kami, mga judgmental ang mga lalaki. Pero ito ang totoo. Talagang tayo ay namumuhay sa mapanghusgang mundo. Judgmental nga ang mundo, di ba? Kahit ang taas-taas ng standards nyo, pero nababago yan at nawawala yan. Depende kung sinong tao ang nasa harapan nyo, di ba? Minsan, kapag yung nanliligaw or yung lalaki na nasa harapan nyo ay talagang ayaw nyo dahil literal na pangit, di ba? Ang dami nyong standards. Yung standards nyo ay napakataas. Kaya so, dapat maging mataas pinag-aralan mo, dapat financially capable ka, marami kang mga kondisyon, di ba? Pero kapag yung pumunta sa harap mo ay talaga namang gwapo, macho, nawawala na yung standards mo, nababago na yung mga standards mo. Yan ang real talk, di ba? So, minsan yung mga standards nakadepende kung sino yung lalaking nasa harapan mo. Minsan nga, nakamotor lang ng maganda, ang ganda ng sasakyan, wala na, sumakay ka na sa kanya, di ba? Ganun yun, real talk. So, ito, ating aalamin yung mga ginagawa mo na ang tingin ng mga kalalakihan ay easy to get ka. Number one, yung S E X on the first date. Of course, gusto nila na maka-score sila agad-agad. No, di ba? Ganyan kabilis ang mga lalaki kung gumalaw. Lalong-lalo na kapag yung lalaki ay talaga namang babaero. Kasi kapag babaero ang lalaki, yun at yun lang naman ang kanyang purpose. Wala nang iba. Hindi siya nagiging seryoso sa relasyon, kundi puro sexual lang ang habol sa'yo. Unang meet nyo pa lang, unang date nyo pa lang, at ibinigay mo na yan agad-agad, ang tatakbo sa isip ng lalaki, nako, mukhang easy to get yata ito. Ganon talaga ang nasa isipan ng lalaki. Kasi hindi niya akalain na unang meeting nyo pa lang ay yun na agad, ibinigay mo agad-agad. Yan, di ba? Of course, marami talagang nangyayaring ganyan. Minsan, ilang text pa nga lang yan, eh, ibinibigay na agad. So, ayan ang isa sa mga ginagawa nyo na ang tingin ng mga lalaki ay easy to get. Yan ang number one.
Number two, ito yung dead giveaway. Ano ba ang ibig sabihin nito? Ito yung nagsusuot ka ng sobrang revealing na yung mga damit na isinusuot mo, yung wala ka nang itinatago. Binibigay mo na ng libre sa mga kalalakihan, yung mga dapat ay hindi nakikita, ay libre mong ibinibigay. Kaya kumbaga ay free for all na yung mga parte ng katawan na yan. O, di ba? Ang nasa isip talaga ng lalaki dyan, easy to get ito. At ito pa, talagang pag-uusap-usapan kayo ng mga kalalakihan dyan, ng mga tambay, lalong-lalo na kapag nag-ipon-ipon yan sa isang kanto. Nako, sigurado yan. Ikaw yung pinag-uusapan nila. Kung ano yung impression ng mga lalaki sa inyo, ay nakadepende rin kung ano yung ipinapakita nyo sa kalye. So, ganun po yun. So, yan ang number two. Number three, ito yung spill the beans. Ano bang ibig sabihin nito? Ito yung ipinagkakalat mo or ipinagkwekwento mo at very proud ka pa na ipaalam sa ibang tao yung mga pinagdaanan mo, yung mga sexual history mo, yung dami ng lalaki na dumaan sa buhay mo. Kapag narinig ng mga kalalakihan yan, agad-agad ang tatatak sa isip nila ay ganito pala ito, madali lang pala ito. Ganon talaga yon. Magalit man kayo, pero ganon talaga. Diyan sa mga ipinapakita mong mga galawan mo, ay ano bang mae-expect mo na isipin ng tao sa'yo? Yung mga lumalabas sa bibig mo ay puro tungkol sa kasiraan mo. Akala mo ba maganda yan mga pinagsasabi mo? Di ba? Real talk yan. Kaya kung mahilig kang magkwento sa mga nakaraan mo, lalong-lalo na sa usaping mga kantunan, ganyan talaga ang iisipin ng mga kalalakihan tungkol sa'yo. So ayan po ang number three. Number four. Ito, yung gone in thirty seconds. Ano nga bang ibig sabihin nun? Ito yon, diba? Lalong-lalo na sa mga kabataan ngayon o kaya yung mahilig gumimik. Ito yon. Kapag nasa inuman, nasa bar, yung inom ka ng inom at ang bilis-bilis mong malasing. Yung tipong para kang nauubusan ng alak, tagay ka ng tagay, tapos mamaya groggy ka na, tipsy ka na, o diba? So ano ang iisipin ng mga lalaki dyan? Naku, delikado na to. At alam na natin na kapag tinamaan na ng alak ang isang nilalang, babae man yan o lalaki, medyo nagbabago na ang kanyang pagkatao. Alam mo na ang ibig kong sabihin. Di ba? Sa ibang mga videos ko, lagi kong sinasabi na kapag may alak, may balak. Hindi ko nilalahat, pero may katotohanan yan. Yan po. So, kapag ganyan ang inaasal mo sa mga inuman, ganyan ang iisipin ng lalaki. O maaring eh, mali yung mga iniisip namin, pero ganon talaga. Real talk yan. Masama na kami sa paningin nyo, pero ayusin nyo din ang sarili nyo kapag kayo ay nasa inuman para hindi kayo mahusgahan ng ibang mga tao. Number four.
Number five, ito yung overly flirtatious. Ano ba yung ibig sabihin na to? Ito yung sobra kang maharot. Sobrang naglalandi ka. Yan yung mga asal na kapag ganyan ang ipinapakita mo sa harap ng mga kalalakihan, ganyan ang iisipin nila. Pwede namang maging hot sa harap ng mga lalaki kahit hindi ka nagpapakita ng mga ganyang asal, di ba? Yung sobra kang naglalandi, yung talagang harot na harot ka na dyan, yung mga galawan mo ay magaslaw na. Ang mga lalaki, gustong-gusto nilang tinitignan yan, pero sa kanilang isipan, ganun ang nasa isip talaga nila. Real talk yan. O, di ba? Mas maa-appreciate pa ng mga kalalakihan na ikaw ay pinong gumalaw. Yung simple ka lang dyan kung gumalaw, doon pa lang kahit wala kang sinasabi, nakangiti ka lang dyan or uh, patango-tango ka lang dyan, o, mas na-appreciate pa ng lalaki yon kaysa yung mga gumagalaw ka ng mga ganyan. So ayan po ang number five. Number six, ito yung low intellect. Ano bang ibig sabihin nito? Ito yung medyo mababa ang pinag-aralan or hindi masyadong mataas yung na, na-achieve tungkol sa education. Pero parang hindi ako masyadong sang-ayon dito. So depende na siguro yan sa mga kalalakihan. So na, depende na rin yan sa kung ano rin yung standards ng lalaki. Pero yung mga predators, yung mga babaero, talagang ito yung talagang madali nilang makuha. Kasi talagang ang pagbabaero yan, ito yung madali nilang bolahin. Limited yung knowledge nila, limited yung mga information na pumapasok sa kanila. Kaya kapag sila ay binola ng mga lalaking ito, mga babaero, mga walang pakundangan, o mga predators, yan, madali silang bumigay. Kaya ito ang isa sa mga examples, di ba? Na maaring madaling makuha or easy to get. So ito po ang number six. Number seven, ito yun, yung birds of the same feather. Oh, ano nga bang ibig sabihin niyan? So, kung sino yung mga kasama mo araw-araw, sino yung mga kaibigan mo, nahuhusgahan ka na ng mga lalaki. O, di ba? Di ba may kasabihan na show me who your friends are and I'll tell you who you are. Di ba may ganong kasabihan? Sabihin mo kung sino yung mga kasama mo at sasabihin ko kung sino ka. Pero may katotohanan din ito. Bakit ka sasama sa mga tao na alam mo na na hindi naman magandang influence, tapos doon ka pa sumasama? So, dapat maging wise ka rin, piliin mo rin kung sino yung maging mga kaibigan mo, kung sino yung mga taong nakakasalamuha mo araw-araw, di ba? Kasi kapag nga naman ikaw ay sumasama sa mga, sabihin natin, mga B I, alam mo na yun, bad influence, tapos doon ka pa sumasama, eh talagang mahuhusgahan ka nga. Ano yung karakter ng mga tao na yon? Ibig sabihin, nagja-jive kayo. Gusto mo rin yung mga ginagawa nila, kaya ka nga sumasama sa kanila. Kumbaga, talagang match kayo. Match made in heaven or in hell. So, kapag yung mga taong yun ay talaga namang alam na alam ng buong barangay, ng buong lugar nyo na ganun ang pinaggagawa nila, ay talagang ikaw rin ay mapapasama sa ganong panghuhusga sa iyo. O, di ba? Talagang judgmental talaga ang mundo. Ang mundong ginagalawan natin ay talagang mapanghusga. Mapalalaki man yan, mapababae. So, ayan po ang number seven.
Two thousand years later.
So, ayan po, ang iilan lang yan kasi napakahabang listahan yan. Pero ito lang ang ating i-discuss ngayon. So, sana ay nagustuhan nyo ang ating topic for today. Comment down below kung meron kayong gustong sabihin tungkol sa ating napag-usapan. Feel free, okay? So, next story time. Don't forget to subscribe.